So yun, good afternoon guys. Welcome ulit sa panibagong serye natin ng Ikot Serye ng inyong mga barangay. So yun, papunta tayo ngayon ng Barangay Laguio, Ragay, Camarines Sur. So yun, dito na tayo sa may crossing ng Sitio Bagong Pook, Poblacion Iraya. So yan, ang nag-request pala ng ikutan natin yung Barangay Laguio is si Ma'am Sario Nanrose. So yun sa iyo, Ma'am Sario Nanrose, shoutout po sa iyo at sa iyong family dyan sa Laguio. Hindi na yata siya nakakauwi kaya nag-request din siya na puntahan natin yung Laguio. So yun, shoutout ko lang din ulit itong mga tao na nag-comment dun sa nakaraang video natin. So yun, gaya nga nasabi ko, comment down below lang kung gusto mo shoutout no. So umpisa na natin, shoutout kay Ma'am Julian Quinones Loba. Yun. Shoutout kay Infinity Vlog. And then shoutout din po kay Shakira Shane, Christine Makabuhay. And then shoutout din po pala sa bagong bukas nilang business na Mekos Mekos ni Chris Shane. So yun, kung gusto niyo pong mag food trip sa mga taga-Panaytayan dyan, punta lang po kayo sa stall nila sa Intramuros. Yun. Kay Ma'am Bombe Makabuhay, shoutout din po sa inyo, ma'am. Kay Ma'am Mai Martinez. Ayun ma'am, yung ano nyo, request nyo na apad, naka-line up na po yan. So abang-abang na lang din po ng post natin ng vlog na. So yung shoutout po kay Ma'am Mai Martinez at sa inyong family. So yun, malapit-lapit nyo na po makita yung apad. Shoutout din po kay Sir Ramil Moneda. Kay Cherry Anumali, Che, gusto mo mag-vlog, walang problema yun. Mag-post-post ka lang. Basta iwasan mo lang yung mga violations. Kay Ma'am Carmela Almario Sales, kay Sir RD Lopez, Bebs Villa, kay Boss Tara Bansano Apad, kay Sir Josephat Moselio Villares, kay Sir Archie Bueno. So yun sir, pasensya na kung mali yung zone na nasabi ko, pero base kasi sa napagtanungan ko, sabi nila zone 5 daw. Pero kung mali yun, pasensya na po kasi hindi ko alam na zone 6 na pala yan. So anyways, shoutout kay Ma'am Rizalino Celio Ranosa, kay Ma'am Emma Hernandez, kay Boss Ray Alcazar. Boss, parang baliktad yata. Parang ako dapat yung ilibre mo kasi ikaw yung taga-Panaytayan. <laughs> Ako yung dumayo. No? So yun. Shoutout din kay Dan Carlo Tesani, kay Sir Jomel Ranas from Pilar Sorsogon, sir, pag bumisita kami sa Bulan Sorsogon. So i-vlog ko yan, no, para makita niyo rin.
Kay Kuya Martin Daculio, yun. Kuya, maraming maraming salamat sa suporta. So andito din si J. Marlene Daculio, si Bunay, nag-iingay dito sa comment section. Kasi ikaw lang daw yung nasa-shoutout. So shoutout din sa'yo, Bunay. So yun. Kay Sir Mark Andro Opancia Maestrado, shoutout din sa'yo, sir. Kay Makasuya TV, shoutout din po sa'yo, sir. At kay, ano ba to? Isa. <laughs> Yung sa aking nanay, Amalia Misal Guillem, yun. Napaka-supportive na mama. So, yun. Proceed muna tayo sa biyahe kasi andito na tayo ngayon sa Laguio. So, malapit na tayo sa sentro. Yan, ang ganda ng tanawin dito. Green na green. So, sa bandang kaliwa, nandyan yung Laguio Elementary School. So, sabi ni mama, kamag-anak pa daw namin tong tindahan na to. So, shoutout po sa inyo. Nakalimutan ko po yung pangalan na sinabi ni mama. Pero Mien po, Mien family. So, yung shoutout po sa inyo. So, ang pinakang sentro ng Laguio ay ito na. So, hanggang dito lang tayo. Hindi na tayo doon aakyat sa unahan.
Boss, iyo na ang pinakang sentro ng Laguio. Ah, sige, sige, sige. Salamat.
So, ayun, tama nga. Ito na yung pinakang sentro ng Laguio. Parang may barangay assembly yata sila. So, babalik na tayo ng bayan. Ikot na tayo. So, hanggang dito lang talaga tayo kasi hanggang sentro lang naman tayo, no? Hindi tayo pumupunta ng mga remote area. So, dun po sa mga nagko-comment na gustong papuntahan yung lugar nyo, may mga lugar po kasi talaga na hindi na po natin kakayaning puntahan. Unang-una, mababa lang po itong sasakyan ko, no? <laughs> Maliit lang po siya, hindi po talaga siya pang mabigatan na biyahe. Kaya yung mga malalapit o yung kayang puntahan ng aking sasakyan, yun po yung aking pinupuntahan. So, humingi po ako ng dispensa dun sa mga nagre-request na hindi ko po maaabot yung mga request nyo. Sana po maunawaan nyo, no? So, yun. Pabalik na tayo ng bayan. So, dito pala sa bandang kanan, dyan sa taas, dyan pala yung bahay ni Ina dito sa Laguio. So, yun. Ay, kay ano pala, Ma'am May Martinez, ma'am, comment down below pala kayo kung sino yung gusto nyo ipa-shoutout kasi sunod na yung request nyo, yung sa Apad. So, i-comment nyo lang po dyan sa baba para mabasa ko rin po pag in-upload ko na po yung ano nyo, video nyo, yung request nyo na para sa Apad. So, yun. Konti pa lang masyado yung bahay pa rin dito sa Laguio.
Gaya pa rin ng dati. So nung high school kami, naglalakad kami dito eh. Even nung college, pag mag-Peñafrancia Festival. Tawag pa nun? Traslasyon. Kinukuha dyan si Ina sa Laguio, dadalhin sa bayan, sa simbahan. So yun, lahat ng tao nagpupunta dito sa Laguio. Masaya kasi maraming tao, yung mga kilala mo, nakikita mo. At the same time, nakakapag-serve kayo kay Lord. So may nakita pa ako dito ano, yung pinagbago dito sa Laguio. Except dun sa tulay. Kasi simula nung magawa yung tulay na yun, wala na talaga yung ano, harang sa pagkabilang gilid. So ito na yan, ito yung nakita ko. Meron ditong riprap. So yan. Di ba ang ganda? Ilog na kasi yan eh. Ngayon pag hindi nila ginawa ng riprap yan, guguho kasi yung palibot niyan. So dito din, meron din dyang park sa kanan. Nakalimutan ko nga lang videohan kung nandyan pa yon. Kalimutan ko lang kung anong tawag nila dun sa ano, park na yun, ecological park. So yun yung sinasabi ko, yan oh, wala siyang harang sa gilid. Ano, siguro sarap dyan tumambay. <laughs> Lalo na ngayong mainit. So dyan sa kanan, dyan yata yung papunta nung ano, yung Ragay Ecological Park. Ewan ko kung nandyan pa yun ngayon. Comment down below po kung ano, kung alam nyo kung nandyan pa yun. Ano. So yun, shoutout po sa lahat ng Tagalagyo. So yan. Babalik na tayo sa bayan. Dito pala yung kuhaan ng mga buhangin. Yun, no? Yung shoutout po sa inyo, yung mga dadadaanan natin. Minsan nakakatingin sila sa akin kung bakit may camera yung helmet ko. Siguro naku-confuse din sila kung sino ako. <laughs> Kung bakit merong camera yung helmet ko. Tingnan nyo itong mga batang to. Yun. So, diba? <laughs> Katingin sila sa atin. So, shoutout po sa inyo. Sana mapanood nyo to. Yan, para at least alam nyo na nakita nyo yung <laughs> sarili nyo. Shoutout sa kuya, yan, sa gitna pa ng daan. Yung isa tumatakbo. So, yun. Nandito na lang yung ano natin, video natin. No? So, tapusin nyo na lang po. Shoutout na lang po sa lahat na makakapanood nito. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagla-like, nag-heart, nagko-comment, nag-share ng video natin, nag-follow. Yun, sa mga gusto mag-subscribe, pwede rin po. Meron din po tayo yung subscribe button. Pwede nyo rin po yung ano, kung gusto nyo lang po mag-subscribe. <laughs> So, ayun, maraming maraming salamat po kay Ma'am May Martinez, ma'am. Comment down below, ma'am, yung mga ipapa-shoutout mo, huwag mong kalilimutan. So, ayun, maraming salamat po.
Siya nga pala, pahinga pala ngayon si RR, kaya si Rebreb muna yung kapartner natin. So, yun, peace.